Wellness Tips sa Health Check Plus. Katawan, kagandahan, kagalingan, ating alagaan. Dito lang yan sa Wellness Tips sa Health Check Plus.
Magandang araw muli, mga health checkers. Nagbabalik ang programang pinagkakatiwalaan ng mga eksperto, ang Health Check Plus. Kasama natin ngayon si Sir Tito De Jesus. Sir Tito, maraming salamat po at pinaunlakan ninyo kami dito sa Health Check Plus.
You're most welcome. It's an opportunity to give a little light, as my full name is Lucito, no? So it's a little light. So it's a privilege also to be guesting here. And it's the first time I got aware na meron palang health check na program. <laughs>
Mabuti nga po at sa inyong busy schedule, I'm sure ay napaunlakan niyo kami dito. So excited na po tayo, no, Sir Tito? Interesting ang fields of expertise ninyo and talagang sapul ang relasyon ng mind and body. Pwede niyo po bang i-share sa ating mga health checkers, paano po ba dapat ang tamang recreation at relaxation?
So, para sa ating mga health checkers at sa iba pa, sa sarili natin, yung relaxation at saka, ano ba, isa pa pang term mo, Teacher El, relaxation and recreation.
Recreation po.
Unang-una, siguro, umpisa yan sa ating awareness ng sarili. Kasi mahirap mag-prescribe na hindi ko natin kakilala kung ano bang estado ng kalusugan o kaisipan na partikular ng ating health checkers, no? Yung kikinig. So, magsisimula siya sa kamalayan, no? Kamalayan ng isang tao, yung kanyang awareness, self-awareness. Pero in general naman, siguro parang tailor cut na damit, hindi yung RTW, no? Ang aking assumption as my practice as psychoanalyst, no? Ang aking assumption, lahat tayo may addiction, no? Yeah, lahat tayo may addiction. Whether it's substance addiction or a process addiction. Ano ba yung process addiction? Yung process addiction, yung relationship addiction, codependency, iba pang bagay, power addiction, kita natin yan sa politika natin. So, sa media, makikita din natin yan. So, the media influences ang ating mga health workers, no? Or pakinig na nakikinig sa atin. So, kung may awareness tungkol sa mga bagay niyan, mapipinpoint ng tao mismo, ano ba yung issue ko na addiction ko? Process addiction ba? Substance addiction? At kung pwede, kasi mag-umpisa na rin dun sa humility na, I cannot manage my life. Maybe I need a higher power to help me. Or maybe I could look for a friend whom I could talk. Kasi ako mismo, hindi ko maayos yung buhay ko eh. Baka kailangan ko ng kausap.
Wow, whether professional or trusted friend, o sa dasal, tapos makikinig tayo. Kasi kung minsan meron namang mga, as a psychoanalyst kasi, Teacher Eli, alam ko yung psyche. Yung psyche para siyang nagmamanifest siya sa buhay natin. Parang magugulat na lang tayo, uy, idinasal ko yun na ba? Yun nga, ano? So, ang tawag natin dyan sa aking ginagawang profesyon, ang sabi, may tinatawag na, siguro sa religious perspective, ang tawag doon yung graces. Pero ako as a psychoanalyst, especially, maano ko, naayon ako kay Carl, Dr. Carl Jung, yung synchronicity, no? So, nangyayari yung synchronicity at pag humble tayo at aware tayo sa sarili natin, dumadating yung senyales na nangyayari yung dinadasal o hinihiling, o kung minsan hindi man hinihiling, dumarating. So may mga senyales na kailangan ko to sa kabuuan ko, kailangan ko to sa aking kagalingan, o maaaring kailangan ko to sa aking, kulang sa akin o sobra sa akin. So makikita yon basta may awareness lang, no? Siguro isang example ko, may mga, kung ako'y volunteer na counselor sa Baclaran Church, dan so minsan may mga nakakausap ko yung, di ba, yung, o ako mismo, pag naglalaba ako ng gamit ko, mga labandera, yung mga sinasabi, eh, sige, ito na lang, yung huli na lang, tapusin ko na to. Yung mga minsan, kung pagod na pagod ka na, tapos hindi mo iniinda yung kapaguran, at ang idea mo, tapusin ko na lang to. Pero sinasabi ng katawan, pagod pagod ka na, masakit na yung balikat mo, nilalamig ka na, gabi na yung paglalaba, kailangan makinig, maging aware. Kasi minsan, yung ating isip ay may tinatawag ako, matutulungan mo ako dito, Teacher Eli. Ang tawag kong terminology ako dito ay cognitive distortion. Parang yung cognitive distortion na, mas magaling matapusin ko na lang ito kahit pagod yung katawan ko. Hindi muna ako magpapahinga. Eh, kailangan kasi, yung mga kailangan kasi na yun na katuwiran ng kaisipan, minsan mga hindi wasto, hindi healthy na pag-iisip yon, no? So, yun, i-check natin yon. But yung tao mismong nangangatawan noon, ang makakaalam, ang makakapagpangalan. Eh, minsan yung pagpapangalan, may pagkakamali din, no? So, sabi ay, ano, ang sama ko naman, talaga, nangyari yon. Eh, kailangan marunong magproseso, para sa kalusugan, matutong magproseso. Ano ba yung ibig sabihin ng ang sama ko naman? Ang masama ba ako o yung ginawa ko o yung ginagawa ko? Ipoproseso, no?
Mm.
Kung ako, ano ba ako? Sino ba ang sumusukat? Ano ba ang panukat ng kasamaan at kabutihan ko? So, minsan yung ating kaisipan hindi man maano may malusog dahil sa maaring nanggaling na ito sa sinasabi ng mga komersyal, <laughs> sinasabi ng mga society, sinasabi ng mga institusyon, pero yung individual na tao, hindi niya pakinggan yung sarili niya. At yung kanyang sistemang katawan, maaaring may ibang sinasabi. Eh, pakinggan yon at maging humble na, ay, hinto muna ako, kailangan ko yatang mag-pause, mag-isip. O kaya, oy, hindi na muna ako maglalaba. Ano ba kailangan kong laban? Yung damit o yung kaisipan ko? Baka, o, ano ba kailangan ko talagang i-digest na mabuti? Yung aking kinakain o yung mga nangyayari sa buhay ko, i-digest ko ng mabuti para, kasi kung minsan may mga sakit talagang physical na galing sa psychological eh, no? Mga psychosomatic illness kung tawagin, ano? Kaya, kung liver, hindi na dadigest, no? Magdadialysis. So, mas magandang kuwan, yung magkaroon ng kabuuang pagninilay tungkol sa sarili, may awareness, no? At makinig doon. At kasama, isama natin yung dasal kasi kung minsan yun ang higher power na tinatawag eh. Kaya nga yung prescription ko sa aking mga kliyente, pag nakikita ko, hindi maaring walang addiction eh. Ako lang mismo, yung aking pangalawang libro ay tungkol sa aking addiction eh. So, magandang tignan, ano ba yung addiction ko? At humingi ako ng tulong doon. At yun ang imo-monitor ko. Magsusulat ako ngayon tungkol sa akin. Maganda yung nagsusulat eh, o nire-record o inilalagay mo sa iyong cellphone, kaya may monitor. Kasi nakakalimot tayo eh. Eh, ang mahalaga yung alam natin. Pag nakalimutan natin, di na naalam. Yung nakaraan, nakalimutan natin, o wala nang baliwala. Sabi nga eh, Teacher Eli, pabiro na ito pero katotohanan din to. Yung first kiss daw natin, nakakalimutan natin kahit under the moonlight eh. So may masasaktan pag hindi natin naalala. Lalo na yung ibang mga lalaki dyan. <laughs> Hindi lang ako, yung iba. So, may ma-offend, na, lalo na kung ang babae, naaalala naman yun, ano, mga first holding hands. Pero yung memory natin kung minsan, it fails us, kaya maganda, naka-record. No? At kung ang naka-record, yung gratitude, yung mas healthy. Isa ang naaalala natin bago matulog ay yung mga sama ng loob, mga ano, no? At kung minsan yung sama ng loob din, merong magic doon eh. Matatransform yung sama ng loob sa kabutihan ng buhay, no? May purpose siguro kung bakit nangyayari ang mga bagay na parang hindi maganda, pero may purpose din siguro. Haba, no? <laughs> Teacher Eli.
Na-share sa amin, Sir Tito, pero relate na relate po kaming mga health checkers dyan, no, na talagang minsan hindi na napapakinggan kung ano ba yung sinasabi ng katawan, no? So maganda na narinig natin mga health checkers kay Sir Tito na maganda na mapagnilayan, no, pakinggan ng sarili, at marami pang na-share si Sir Tito sa atin kung paano mas magiging aware, no, sa ating body, mind, and spirit. Ayan. At maganda po nabanggit ninyo, Sir Tito, na yung ating mga manggagawa at workers ay talagang kailangan din itong mga bagay na ito. Kasi alam niyo po, Sir Tito, ngayong buwan ng Mayo po ay talagang itinalaga ng Health Check Plus, no, na pag-usapan ang pwedeng magiging contribution natin for the health and wellness ng ating mga workers. So, kapag nagtatrabaho po ba, ay alam po natin yan na sabay napapagod ang isipan at katawan. Ano naman po yung wastong pagbabalanse ng trabaho at pagsasaalang-alang din ng ating kalusugan at health?
Unang-una, gusto kong pasalamatan kayo na ang timing ay buwan ng Mayo ang ating pagdinig na ganito. Kasi yung Mayo, eh, Labor Day ni St. Joseph, the Worker. Eh ako'y nandito nga sa St. Joseph Seminary, no? At kaya ako'y nakarating din dito siguro sa pamamagitan ng mga hiniling kong bagay kay San Jose, no? The Worker. Alam natin si San Jose, eh, karpintero yun eh. Kailangan niyang buhayin ang kanyang pamilya. Eh kung siguro buntis ng si Maria, nanganak si Maria, yung kanyang pahinga kasama sa tulog, nananaginip siya. Sa kanyang panaginip, inaaksyonan niya yung kanyang panaginip para mawala yung tensyon niya do kay Herod. No? So, pag tinignan natin yung pakikinig, yung pagbabalanse din ito ay usually ang sinasabi nilang mga doktor, sana at least 6, 7, 8 hours of sleep, no? Yung iba naman, kung talagang nababago dahil kung iba, yung mga night shift workers, pwedeng iba rin ang cycle ng sleep sila. Pero mahalaga na kahit papaano sa pagkakatulog sana ay may panaginip. Kasi ang mahalaga ay may panaginip. Yung panaginip na ang nagbibigay ng feedback kung minsan kung ano ang kailangan natin sa ating kalusugan. Para ma-relax naman talaga eh sa pagod, eh hindi lamang palaging nakapokus dun sa hanap pera. Kasi yung karaniwan nga, hanap pera, hindi hanap buhay, no? Kailangan ding mapangalanan ng mga manggagawa, ano ba ang buhay para sa akin? Eh kasi siguro madaling bigyan ng kahulugan yung ano ba yung pera. Eh yung pera gagastusin mo rin eh. Pero ano ba yung hanap buhay na maaring pangalanan natin, no? At ano ba yung ideal? Ano ba yung mahusay na panuntunan ko bilang tao, bilang manggagawa para sa aking mga paggawa? O magagawa ko bang malusog ang aking katawan? Magagawa ko bang, ano ba ang antas ng kalusugan na gusto ko sa aking katawan? Ano ba ang antas ng kalusugan na gusto ko sa aking kaisipan? Ano ba ang antas ng kalusugan na gusto ko para sa aking kaluluwa, sa aking espiritu? So kung nakasulat ito, malalaman ko, mami-measure ko. At kung nalalaman kong meron akong pagpa-practice ng integridad sa aking sarili, kasama din yung pag-practice ng pagtanggap sa sarili, kung nasaan ako at saan ang aking antas na gustong marating, makakalma ako na, oh sige, umuusad naman ako para doon sa aking isinet na goal, kumbaga, na goal para sa aking antas ng kalusugan sa isip, kaluluwa, emosyon, pisikal, ano? So, ako mismo ang nagiging panukat ko. Hindi yung marites ng iba o nasabi ng ganito. Kasi kung minsan, kung ang nanunukat ay ibang tao o nanunukat ay ibang institusyon, maaring ang dating sa pangkaraniwang tao nagigilty lamang, no? O dahil sa hindi ako makasapat doon sa sinasabi ng iba, hindi ako marirelax, palagi ako may tensyon. <laughs> Eh, yung iba nagsasabi noon, kaya maganda, ano ba yung sinasabi ko para ma-relax ako, para mawala yung pressure.
Tama po yun at very personal, Sir Tito, yung mga ganyang pag-uusap, no? Yung parang self-talk ba, yung ano yung buhay, ano yung hanap pera, hanap buhay, no?
Yes.
So talagang kailangan kinakausap din natin yung ating sarili. At maganda po na narinig natin mga health checkers, no, na ang basis natin ay yung sarili natin at hindi yung iba. Dagdag lang po natin, Sir Tito, kasi very curious po kaming mga health checkers. Nabanggit po kasi ninyo yung iba't ibang antas ng kalusugan, no, na pwedeng gawing goals ng ating mga manggagawa. Paano po ba natin mahihikayat na sila ay bigyan ng kalinga at atensyon ng kanilang kalusugan, lalong-lalo na po karamihan ng ating mga nakikinig at nanonood ay relate dyan na sila ay inaasahan ng ating mga pamilya?
Unang-una siguro, kung inaasahan ng pamilya, pag sila ay nagkasakit, sakit man sa isip, sakit man sa damdamin, sakit man sa katawan, eh kung inaasahan sila at hindi sila malusog, Eh, masisipayo yung mga umaasa sa kanila, no? Meron nga akong mga nadinig na joke dyan. Sabi ng joke, eh, namatay yung isang OFW, nasa langit na, pumapasok na sa langit. Sabi ni St. Peter, "Ano ba ang trabaho mo?" "Ako po'y OFW." Sabi ni Peter, "Huwag ka munang pumasok dito sa langit. Bumaba ka pa, marami pang umaasa sa iyo eh." <laughs> So it's a sarcastic way of a joke, pero kung imo-monitor ng partikular na manggagawa ang kanyang kalusugan sa iba-ibang aspekto, inaalagaan niya ito. Mas naaalagaan niya yung mga kasama niya na pinaghahanap buhayan niya. Kasi kung magkasakit siya, eh sino na, no? Sabi nga nila eh, kailangan mo the hen that lays the golden egg, kailangan malusog. <laughs> Kasi pag namatay yung <laughs> the hen that lays, wala, lahat masisipayo, no? At kasama yon kasi magiging modelo ngayon yung manggagawa na ganito, matututo yung kanyang mga umaasa sa kanya. Mahalaga pala yung pahalagahan ng sarili at sariling kalusugan. Mawawala yung sinasabi ko ng codependency na addiction, no? May codependency, aasa ng aasa, na hindi sila nag-iisip sa kanilang sarili na mag-practice ng self-responsibility, aasa lang, aasa. Eh, ang buhay naman eh, darating sa kamatayan, ano? Kumbaga, nag-uumpisa sa dilim, sa gabi, liwanag, may cycle. Kaya yung mga kasama nung ka-health checkers natin, modelo sila na, kailangan ko pala maging self-responsible din. Kailangan ko rin magmuni-muni. Hindi lang kung aasa. Kasi addiction na yung ano eh, umaasa lang ng umaasa. Ang tawag nga doon ni codependency, no? At minsan ang society, ganun din, ano? Society is an addict. Kaya imbis na maghanap buhay talaga, yung iba ay nakapokus na sa ano, sa pagchuchuchu, no? <laughs> Sa pagchuchuchu sa mga boss, merong relasyon na amo, boss. Doon aasa, hindi umaasa talaga sa higher power, no? Hindi umaasa sa katotohanan. Kung minsan na inaayunan pa ang kasinungalingan ng mga boss-boss kasi hanap pera ang hinahanap, no? Hindi ang katotohanan na mahalaga ang sarili. Yung integridad ng sarili kasama doon na natatanggap natin yung sarili natin sa sarili nating alam na katotohanan.
Sir Tito, ang dami niyo pong nabanggit at na-advise sa atin at mga health checkers, no? Talagang kailangan na maging modelo tayo kasi alam naman natin na kapag wala nga po yung or hindi tayo malusog, no, talagang maapektuhan din yung mga nakaasa sa atin. Nabanggit din po ninyo na talagang very important ang ating pagkakaroon ng healthy mind, healthy body, no? Ano po ba yung mga advice ninyo para maging balance naman yung mga professional at personal lives ng ating mga health checkers?
Kung minsan, ang ating metaphor dyan, eh, para maging balance, eh, tumingin sa salamin o humingi ng feedback. Kung may kaibigan, may kausap, may magbibigay ng feedback. Ako, una-una, alam ko, hindi balanse yung buhok ko, no? So, pagka hindi balanse, yung barbero ko gagawa <laughs> para magpantay, no? So, kailangan ko ng iba para maayos yung gusto kong maging appearance ko. Ganun din naman sa ating buhay, kung may kausap tayong professional, makikicheck. I-check tayo, meron tayong checklist. O, lapit tayo sa kanila. Ito yung aking goal sa aking emosyon. Magkaroon ko ng peace of mind. Ito yung sa akin sa physical. Sana yung sugar level ko ganito, mababa, hindi ako maalta presyon. So kung may kausap ka, kung may kausap tayo, pwedeng yun ang mapag-usapan, yun ang magiging i-check, hindi yung chismax, <laughs> hindi yung mga marites ang pag-uusapan. So bagay exciting, oh. Ay, nanalo si Usyk kay Tyson sa boxing, o kaya si Manny Pacquiao may laban na naman. Pero at that, ano ba yung victory na gusto natin sa ating buhay? Ano ba yung gusto na i-champion sa ating sarili, no? Yung mga entertainment nakakatulong, pero ipasok natin sa ating sarili. Tapos nga yung pagbabalanse nga nun ay alam natin yung sa ating sa listahan na ginawa, oops, kulang pa ako dito. Kailangan pa yata ng ganyan, ano? O kaya sobra naman ako doon. Wag lang, siguro wag lang tayong mainisin, wag tayong magagalitin, maging humble. Kasi yung iba minsan, hindi natin alam, nagbibigay ng feedback yung iba talaga eh, kasambahay natin, nagbibigay sa atin eh. O kung minsan yung panaginip, nagbibigay, o yung nababasa natin, o yung napapakinggan nating mga programa, parang may feedback sila eh. Pakinggan natin. At siguro mababalanse yung, alam nung, yung psyche kasi natin, yung kumbaga kung yung unconscious mind, meron tayong naka-tune in yun dun sa mga bagay na makakabuo sa atin at makakabalance. Yung, minsan nase-censor lang yun ng rational mind kasi yung rational mind, iba ang gusto eh. Karaniwan nun, gusto lang nun, yung sarap, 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 yun nga eh, yung sarap na pleasure, pero yung pleasure na yun, mukhang unhealthy, no? Kaya sabi ko ako minsan, sabi ko siya kanina, eh ako nung araw eh, ayoko ng ampalaya eh. Pero nung nalaman ko mabuti sa dugo ang ampalaya para mawala yung aking mga tagyawat, eh sige, nag-ampalaya ako, no? Eh di naman ako mahilig dati sa okra. Eh pero nung ako ay nagkakaedad na, nakakaalis pala ng sakit ng mga joints yung okra. Ay, oh, okra, okra. So, maaaring may mga bagay tayong i-digest, pakinggan, galing sa ibang tao at sa ating katawan na mismo, sa ating kaisipan, na makakabalanse sa kanya. Pero siyempre, ang balanse ng isang tao maaring iba dun sa ibang tao. Kasi may mga gamot nga, kuwari yung okra sa akin. Yung iba kong kaibigan, bawal daw sa kanila yung okra. <laughs> So iba-iba rin yung constitution ng katawan ng partikular na tao. At yung tao mismo ang makakaalam no, makakapakinig na sa kanilang doktor o sa kanilang, minsan nga, ayaw nating pakinggan yung ating misis o kapartner. Eh, yung partner natin, mas kakilala tayo niyan. Kasi kahit yung kabaho-baho ang utot natin, alam nila eh. So, kinig tayo sila sana yung maging kaibigan natin mabuti, yung mga partner-partner natin. Kasi makakapagsabi sila ng, minsan, alam nila yung hindi natin alam eh. Kumbaga sa relasyon, bumubuo yun ng ating pagkatauhan. Kaya nga sila yung partner eh, di ba? At kung may asawa man at kasal, eh alam natin sa marriage vow, kasama na yung Holy Spirit na pakikinggan ng dalawang nasa relationship. Malaking bagay yon.
Talagang, Sir Tito, no, yung mga pagbabalance po talaga ay very individualized din siya, no? At maganda na nabanggit ninyo na kailangan makikinig sa feedback, sa sarili, sa ibang tao, no, para mabalanse natin ang lahat ng bagay. Sir Tito, napakadami po nating napag-usapan ngayon. Bago po tayo magpaalam, i-share po natin sa ating mga health checkers kung saan at paano po ba kayo pwedeng makontak kung sakaling gusto po nilang magpakonsulta o magpa-therapy po sa inyo.
<laughs> Oh, well, dito, kung sila ay taga Dumaguete, ako'y nasa Dumaguete. So, contact lang nila ako dito sa St. Joseph Seminary College. Pwede nila akong hanapin sa Facebook. Yung Facebook ko, ganitong kulay ng aking t-shirt na parang nagdadasal sa baba ng aking ulo ay si St. Joseph, no? St. Joseph the Dream, hindi yung St. Joseph ng Technicolor Dreamcoat, St. Joseph na foster father of Jesus, no? Yun yung aking Facebook profile. So they could contact me sa Messenger, they could ask me question.
Maraming maraming salamat po, Sir Tito De Jesus. I'm sure marami po sa ating mga health checkers ay maraming napulot sa ating kwentuhan ngayong araw.
Salamat din, Teacher Ellie, sa mahusay ka sa iyong pag-synthesize at pag-review ng aking mga naibahagi.
At dyan nagtatapos ang ating serye para sa ating mga manggagawa. Maraming salamat sa lahat ng health checkers. Samahan niyo po kami muli sa unang linggo ng Hunyo dito sa HealthCheckPlus, ang programang pinagkakatiwalaan ng mga eksperto.
Tandaan, ating pangalagaan ang ating kalusugan sapagkat ang kalusugan ay ating kayamanan. At huwag kalimutan batiin araw-araw ang ating minamahal. Be kind, be safe, and stay healthy. Hanggang sa susunod na linggo, mga health checkers. Ako po si Teacher Ellie, Ellie Campos Banayat, dito sa programang pinagkakatiwalaan ng mga eksperto, ang Health Check Plus.
Wellness Tips sa Health Check Plus. Katawan, kagandahan, kagalingan, ating alagaan. Dito lang yan sa Wellness Tips sa Health Check Plus.
Mga health checkers, maaari ninyong balik-balikang panoorin ang ating mga episodes sa Health Check Plus YouTube channel or iscan ang QR code na makikita sa inyong mga screen. Mag-comment, mag-like, at mag-subscribe at i-click ang notification bell para laging updated sa ating mga features. Be a health checker!